Mag-picture tayo. Hi guys! Hi guys!
May nakita po ako. Ayun po. Oh.
Oh, hi guys na dali. Saan si Arkin?
May nakita
Nasaan si Arkin?
ako po. May nakita po.
What's that?
Ayun po.
Oh, wag ka tumawid dito lang.
May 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 nakita po ako.
Bird? Bird?
Yung yung ayun po. Yung ayun po.
Dito, dito, may sasakyan. Halika.
Ay, kaya yumuko ko siyang konti, no?
Arkin, wait lang. Huwag ka tatawid.
Magsa
Huwag tatawid. May sasakyan. Hawakan mo nga to. Mamaya may ano.
Unggoy talaga. Arkin, huwag kang bumitaw sa akin, ha? Huwag ka tatawid-tawid sa kasama kasi tumatawid ka.
Dito nagpunta si Ani Alex Gonzaga.
Dito lang. Wait, wait.
Arkin wait.
Ang ganda dun, oh. Mamaya, oh.
Arkin, pupunta tayo doon. Wait lang ba?
Pag ano.
may may i ano po ako ma may meron po ganun po.
What?
Meron po ganun.
Oh, okay. Oh, picture ka dun.
Ito po.
Oh, oh, ganyan. Oh, take picture. Stand, stand there, stand.
Sino to?
Picture!
Stand. Dito. Ayaw mo?
Picture ka.